Okay mga bro, magandang araw. Welcome back ulit sa ating mga video. Ngayon naman ang ituturo ko sa inyo ay kung paano magpalit ng voice coil ng ating driver unit mga bro. Yan. So bali sabi ng may-ari dito mga bro ay tumutunog pa naman daw ito. Ang problema mahina na dahil kung daw ito nabasa daw ito ng ulan dun sa taas, sabi ng may-ari. Ayan. So mayroon naman siyang gasket dito, oh. So, titingnan natin baka dito pumasok sa may ano yung kanyang tubig. Ayan kung paano nabasa ito. So buksan natin. Ay subukan muna pala nating testerin mga bro. Ayan. So ilis muna natin yan. So set lang natin dun sa X1. Okay, bali check natin mga bro kung pa siya tumutunog pa. Ayan, tumutunog pa naman siya, oh. Ayan. So check natin. Nasa 9 ohms. Ayan. Okay. So buksan natin mga bro kung ano, tingnan natin kung anong naging problema, kung bakit daw mahina sabi ng may-ari. Tumutugtog naman pero mahina daw. Check natin. Ayan. So natanggal natin mga bro yung apat na tornilyo. Tanggalin na rin natin to. Ayan. So nagkaroon siya ng corrosion mga bro. Ayan, oh. Ayan, nagasin-asin siya, oh. Ayan. So kung ito mga bro, ang alam ko dito nabasa ito ng ulan. Ayan, oh. Ayan, oh. May moist yung kanyang ano, pinaka dust cover, oh. Ayan, oh, basa, oh. Okay, so palitan natin. Papalitan na lang natin. Tapos nagkaroon pa pala ng corrosion mga bro itong kanya. Ayan, oh, yung pinaka terminal ng pinaka pigtail niya. Ayan, oh. Ayan. Mapapansin nyo, nagkaroon ng corrosion. Tapos dun sa kabila, ayan, oh. Ayun. Okay. So mangyayari, tanggalin natin itong pinaka voice coil na luma at papalitan natin ng bago. Okay, painit natin yung kan natin mga bro. Panghinang natin. So habang pinapainit natin mga bro yung panghinang natin ay lilinisan natin to.
Ayan, tapos lilinisan din natin mga bro itong pinakakon na ito, gap ng magnet, ayan o. Para matanggal yung mga sumiksik na dumi dyan, para ano, hindi banarbar o hindi wasak yung kanyang tunog. Ayan, linisan din natin to. Ayan, nagkaroon ng mga bro, corrosion. So tanggalin natin to gamit yung ating panghinang. Ayan. Tapos tanggalin pa natin. So baling mayroon siyang mga bro, sign na positive, ayan o. Ito yung kanyang positive, ito rin yung kanyang negative. Ayan o. Ayan yung kanyang sign o. Ayan. Ayan, mapapansin nyo. Ayan o. Ayan. Okay, tanggalin natin. Okay. So natanggalin na natin mga bro. Ay, grabe oh. Ayan oh. Kaya pala sabi ng may-ari parang hindi buo yung kanyang tunog. Ayan oh. Nagasin-asin pala. Oh. Okay, linisan din natin to mga bro. So linisan lang natin maigi mga bro para ano, maganda yung kanyang tunog, walang sayad. Ito yung ano, papapangit sa kanyang tunog pag minsan sagabal sa paglaro ng kanyang ano, voice coil. So nalinis na natin mga bro. Side din natin yung kan dito, yung pinakapanghinang niya para hindi sumaya dun sa kon natin mamaya. Pinaka-magnet natin. Yan.
Okay, so susunod naman, kuhan muna natin, lilinisan muna natin ito. Kukuha tayo ng pinaka kuhan natin, electrical tape, panglinis natin. Yan, so bale gamit lang tayo mga bro ng pinaka kuhan, cover ng karton o cover ng notebook. Panglinis natin dito sa pinakagap ng magnet ng kuhan natin. Yan, ganyan lang natin, oh. Yan, para kukunin niya yung pinaka ano, dumi. So ganyan lang natin. Yan. Para hakutin niya yung mga dumi. Okay. So kung mapapansin nyo, dumikit yung pinakadumi dito sa ating electrical tape. Ayan, oh. Ayan. Ayan, oh. Okay, ulitin pa natin. So ulitin pa natin mga bro para masaid yung pinakadumi niya. Ayan. Ganyan lang natin. Okay. So pwede na natin ilagay mga bro yung ating bagong voice coil. So linisan natin maigi. Okay. So nalinis na natin. Pwede na natin ilagay yung kuwan natin. Hinangin muna natin yung pinaka kuwan natin mga bro. Pinaka voice coil natin. Ayan, bali mayroon tayong positive dito. Ayan, oh. Ito yung ating negative. Ayan. So ganun din dito. May sign din dito. Ayan, ganyan. Yun din yung ating positive, oh. Ayan. Tapos ito yung ating negative, oh. Ayan. So hinangin na natin. Ganyan. Okay. Hinangin natin.
Okay, nahinang na natin yung positive mga bro. Hinangin din natin yung ating negative. Okay, so nahinang na natin mga bro. Subukan natin ilagay doon sa kuha natin, pinaka magnet gap natin. Ayan. So dito mga bro ay mayroon ding nakalagay na ano, ayan, sign na positive. Tapos ito pala yung kanyang positive, oh. Ayan. Tapos ito yung ating negative. Okay, ganun natin. So ilagay na natin. Okay. Ayan, tapos ilagay natin yung ating mga tornilyo. Ayan, huwag muna natin higpitan. Susubukan natin testerin. So testerin natin mga bro. Ayan. Okay. Okay, so higpitan na natin. Okay, nahigpitan na natin mga bro. Subukan natin ulit. Check natin ulit.
Okay. So ayos mga bro, tapos subukan natin testingin. Okay, nalagyan na natin mga bro ng wire. Subukan natin kung tutugtog yung ating driver unit. Okay, so sandali lang at i-play lang natin itong pinagbibideo natin ha. Okay, testingin natin. Tumutugtog na ito mga bro. Ayan, oh. Testingin natin. Okay, subukan natin.